Alright guys, so nandito tayo sa Cavite City. Ayan, so bumiyahe tayo. So ngayon pupunta tayo ng SM Rosario sa Yamaha. May titignan tayong unit doon, no, para pag nagustuhan natin o okay sa atin, sana makuha natin para sa service natin. Alright, let's go!
Water. I-check mo nga, NH.
Alright guys, so sama natin si Ma'am Sheila. Yan, kami muna. So inayos namin yung mga dokumento ng unit na kukunin natin, no? So repo unit lang yung kukunin natin. So maganda yung nakuha natin, maganda yung in-offer sa atin ni Sir Jason, no? Kaya ginrab na natin kasi yun nga, para may magamit din tayo. Alright, si Ma'am Sheila. Yan.
Hello.
Ando dun si Sir, nakatalikod. Yan. Okay, so mamaya update ko kayo, no? Inaayos lang namin yung mga ilang dokumento. Alright?
Kailangan maganda ako. Yan. Kailangan kasi may ganun. Tapos, <laughs> explain na lang ni sir yung ito, kontrata mo.
Ito na. Ah, sige, sige.
Hintayin natin sir.
So yun guys, no, okay na yung Yamaha Gravis na kukunin natin. So magpe-payment tayo. Nandito tayo ngayon sa cashiering. Right? Alright guys, so yun, nakapagbayad na tayo, no. Ito si Ma'am Angelica ng Yamaha 3S sa Rosario. So yun, hintayin na lang natin na ma-change oil yung ating bagong gagamitin na service natin, no. Alright, thank you very much. So mamaya, hintay-hintayin lang natin konti. Alright guys, no? So good afternoon, Jmotors TV. Nandito tayo sa Yamaha 3S Rosario Branch. Kasama natin Sir Jason, no? Gusto natin magpasalamat kasi ayan, dahil sa kanya, ayan, isa sa mga reason na bakit tayo nandito. Kumuha tayo sa kanya ng ito, Yamaha Gravis, no? So, in-offer niya sa atin to. So, napakagandang offer sa atin ni Sir Jason. So, kung naghahanap kayo ng mga brand new motor, repo na motor, dito lang yan sa Yamaha 3S Rosario Branch. Yan, sige sir, invite mo sila rito, sir. Invite mo sila.
Inviting everyone na gustong kumuha ng motor, visit lang kayo sa store ko. Dito maraming second hand na mura, saka brand new na very competitive ang price at very lowest ang down payment.
So, tsaka ano, no, napaka-approachable ni Sir Jason. Kontakin nyo lang siya, iwan ko yung link ng kanyang number para in case na may kailangan kayong motor, no. Kung malapit lang naman kayo rito, sadyain nyo na. Alright, so thank you very much, sir, no. Salamat, salamat. Alright guys, thank you, no, sa Yamaha Rosario Branch Superbikes. Ito Sir Jason, si Ma'am Sheila, ito si Bossing, yan, nandiyan dyan. Sir Jason pa kayo, nandun doon isa, busy busy. Alright, maraming salamat sa kanila. Iuwi na natin yung ating bagong sakit ng ulo sa ulugan. <laughs> Ayan yung ating bagong Yamaha Gravis. Thank you, Sir Jason ulit, ha. Thank you. So yun guys, good afternoon, no. So ito yung kinuha nating motor sa Yamaha 3S Rosario Branch. So yan, ito ay repossessed na motor, no. So hindi muna tayo kumuha ng bagong motor. Mas ginusto natin yung repossessed kasi ito may plaka na to eh. So may lalabas na natin to, may rorota na natin. So bago-bago pa naman to kasi hindi naman to ganong nagagamit ng may-ari. So nirepo nila to. Buti na lang tayo rin ang nakakuha. Alright, so yan. Kumuha tayo ng service kasi yun nga, almost ilang araw tayong walang service. Hirap na hirap tayo sa biyahe, no? So ngayon, nandito nga tayo sa ating last outlet Robinson na Lancaster. So ayan guys, thank you Lord, no? At pinayagan ulit tayo magkaroon ng bagong service. So thank you rin sa taga Yamaha 3S kay Sir Jason. Siya yung manager doon, no? Alright. So maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Thank you, thank you. God bless you all.